Hi guys, what's up? Magandang gabi. Ako nga pala si Lilan, isang OFW dito sa Jeddah. So lahat ng rates sa ngayon ay nasa 15 pesos na kada isang riyals. So may mga kababayan po tayo nagtatanong kung ano daw pong wallets or banks ang magandang gamitin sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas. So magbibigay po ako ng dalawang sample ng wallet between po ng Barq at STC Bank. So dyan po sa taas makikita nyo po yung calculation kung alin nga ba sa dalawa yung magandang gamitin sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas. So i-consider po natin dyan of course yung rate as of today at syempre yung transfer fee na tinatawag. So dyan sa taas guys, makikita nyo po yung kaibahan sa dalawa po. So titignan natin, let's say yung sample natin is may sahod tayo natitira na let's say 2 milyon. Charot lang guys, 2,000 riyals lang po. So dyan guys sa taas, makikita nyo dyan, let's say 2,000 yung ating papadala. So sa STC Pay, ang charges po is 17.25, tapos yung Barq po is free charges po siya. So ang laki ng impact po kapag mataas yung charges, malaking mababawas sa pera natin papadala. So sa STC, ang natitira na lang is 1,982 riyals. But sa Barq po remains the same, 2,000 kasi wala nga po siyang charges. So let's say gamitin natin yung rate ngayon. Sa Barq 15.11, sa STC medyo mataas yung rate, 15.14. So kung i-multiply natin yon, yung peso na matatanggap ng pamilya natin sa Pilipinas kapag gumamit tayo ng Barq is 30,220, while yung STC naman is 30,018. So i-minus po natin yung dalawa. Diyan makikita natin yung advantage ng Barq between sa STC. Let's say kung nagpadala tayo gamit ang Barq, so it means nakasave tayo ng 201 pesos. So malaking bagay na po yung 201 pesos, ilang kilong bigas na po yun. Yun guys ang kaibahan ng dalawang wallet between the Barq and STC. Kung STC, it means mawawalan kayo ng 200 pesos almost. Pero kung yung pamilya nyo is need po ng emergency fund, dito naman sa dalawang to ang pinakamabilis po na matatanggap yung pera ay kapag nagpadala kayo gamit ang STC. Yung Barq medyo nagkakaroon siya ng delay, pero ang lead time naman niya is 24 hours. Pero yung STC medyo mabilis po siyang makapagpadala compare po sa Barq. So dati po yung Barq napakabilis, di ko lang po alam bakit medyo nagkakaroon ng delay sa kanila. So anyhow, pag titignan naman natin kung hindi naman emergency yung pera, kung hindi naman kailangan, so Gamitin na lang po natin yung Barq kasi 24 hours lang naman yung lead time sa paghahantay para makapasok yung padala natin pera sa Pilipinas. So basta ang iwasan lang po natin magpadala kapag weekend po kasi may chance na ma-delay yung padala natin kapag weekend. May probable na ma-receive ang padala sa Monday na po yan. So that's all for today's guys, and I hope nakapagbigay ito ng simpleng informasyon about sa mga OFW nagtatanong kung alin po yung magandang wallet gamitin. So if you like the video, please don't forget to follow and pakishare na din po. Maraming salamat at ingat po kayo palagi. Bye-bye po.